Mister President, yun po ang ginamit ninyong dahilan kung bakit hindi nyo pinirmahan. Sana man lang po ay napakarami naman ninyong mga abogado sa inyong opisina rin. Binasa nyo sana yung batas.
Walang sino man sa mga senador ang pwedeng humusga sa nilalaman ng sworn statement o sinumpaang pahayag ng mga mag-asawang Pacifico at Cezarah Discaya. Ito ang binigyan diin ni Senate Deputy Minority Leader Rodante Marcoleta kasunod ng mga pahayag ni Senate President Vicente Tito Sotto the third na tila edited ang salaysay ng kontrobersyal na contractors. Ayon sa dating chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, tanging ang korte lamang ang maaaring magsabi o humatol kung totoo ang mga sinasabi ng mga Discaya. Bukod sa naturang pahayag ng tagapangulo ng Senado, pinuna rin ni Senador Marcoleta ang iba pang komento ni Senador Sotto. Samantala, tinutulan din ni Senador Marcoleta ang katwiran ni Justice Secretary Crispin Remulla sa hindi pagsasailalim sa mga Discaya sa Witness Protection Program o W P P. Partikular ito sa restitution o pagsasauli muna ng mga Discaya ng mga nakuha nitong pera sa pamahalaan bago gawing state witness.
Mister President, Mister President, I rise on a question of privilege. There are recent unsettling statements,
Yeah, yeah, Mister President, just to, before, before, uh, my apologies to Senator Marcoleta, because Senator Erwin has been quietly, diligently waiting for his turn to give a, his uh, uh, privileged speech.
Well, well, if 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 uh, Senator Marcoleta,
And is it all right? Okay. If Senator Erwin is willing to give way, we have no problem, Mister President.
all right, go ahead. You may proceed.
and, and besides, Mister Majority Leader, I'm rising on a question of privilege, which is the higher uh, and preferred uh, way of speaking before this uh, body. Mister President, I am uh, armed by the explanation of the majority, uh, minority leader that uh, we're not questioning the prerogative of uh, the uh, presiding officer, but we can question the Senate President on issues that are uh, quite legitimate, such as the matters I would like to raise today. Unsettling because, Mister President, on September ninth, in your interview with A N C Head Start with Miz Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer, your answer is, there is no such thing as a rule na dapat abogado yun. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba?
So useless. Uh, Mister President, I'd like to put on record there was no inclination from this representation na meron man lang kaming sinabi na ang chairman ay dapat, chairman ng Blue Ribbon Committee ay dapat abogado. Wala po kaming kahit na shadow ng inclination o any, any reference to that matter, wala po kaming sinasabi. Ngayon po, yung sinasabing abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, hindi ko po alam kung sino po yung tinutukoy ninyo, sapagkat narinig din po kayo sa inyong uh, mga interviews. Sinabi niyo po, uh, Mister President, na maraming dissatisfied sa direksyon na tinahak po ng aking investigasyon nung ako pa po ay chairman ng Blue Ribbon Committee. Hindi ko po alam kung sino po yung dissatisfied sa mga uh, members natin. Wala naman pong perpekto, Mister President, pero sa aking pong pananaw ay uh, ginawa ko po yung aking makakaya. Kung meron man po akong pagkukulang, ay humihingi po ako ng tawad sa aking mga kasamahan sa Blue Ribbon Committee. Ngunit hindi ko po sinadya na ilihis sa direksyon ng tamang pag-iimbestiga ang ating uh, Blue Ribbon Committee. Noong September ten po, twenty twenty-five, ang programa pong Sa Totoo Lang sa one P H, nandun po yata si Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim. Ang sabi po ninyo, with reference to the affidavit of the Discayas, may suspetsa kami na inedit yung affidavit. Mister President, <clears throat> ito po ay indirect affront to the integrity of this representation. Yung lamang pong pagsuspetsahan niyo na inedit yung affidavit, uh, paano kayo nagsuspetsa? Ano po ang ginamit ninyong batayan at pagsususpetsahan ninyo na maring inedit yung affidavit? Ako po bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, nagpakaingat-ingat po ako nung sila po'y sa pamamagitan ng kanilang mga uh, taga-lapit, ay minabuti ko pong hingin sa kanila. Uh, sumulat sila sa akin para malaman ko kung talagang meron silang kagustuhang magpahayag ng kanilang saloobin tungkol sa dinidinig natin sa Blue Ribbon. At gusto kong masatisfy ang sarili ko, Mister President, kung totoo nga at kung bakit nila gagawin. So nakareceive po ako ng sulat sa kanila, handwritten. At nung malaman ko po na talagang galing sa kanila ang pagpapahayag na voluntaryo, sinabi ko, sige, gawin ninyo.
At uh, kinakailangan, bago nyo ibigay sa akin, notaryado na yon. At yun pong uh, affidavit na yon, o subscribe uh, sworn statement, Mister President, ay naibigay sa akin, araw na po, maggagabi na po ng araw ng linggo, in a sealed envelope. At kung sinasabi po ninyo na ang S O P ay dapat na ibigay sa mga miyembro ng ating uh, Blue Ribbon, wala na pong pagkakataon sapagkat sa umaga po alas nuwebe ay magsisimula na po ang uh, Blue Ribbon Committee. Noong September fourteen po sa Twitter ninyo, meron po kayong binanggit at naka, ito po ang nakasulat. Very devious. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lacson. Gusto ng ilang magpali, magpalitan agad. What are they so afraid of? Bakit minamadali W P P agad ito? Ano bang nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Senator Lacson, meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ano, ano po ba yung pinanggalingan ng mga salitang yun, Mister President? Sino po yung natatakot? Sino po yung nagmamadali? Kung ang inyo pong tinutukoy ay yung aking sulat para irekomenda na mag-apply sa Witness Protection Program ang mag-asawang Discaya, yun po inaayon sa batas, Mister President. Ito po ay naayon sa Section four, Republic Act sixty-nine eighty-one. Ito po yung Witness Protection Act. Ang sinasabi po doon, in case of legislative investigations in aid of legislation, a witness with his express consent may be admitted into the program upon the recommendation of the Legislative Committee, where his testimony is needed, when in its judgment there is pressing necessity therefore, provided that such recommendation is approved by the President of the Senate. Ang komite po ay nagpasya, Mister President, kasi hiniling po nung Discaya sa kanilang sworn statement na meron tangka sa kanilang buhay, sa kanilang seguridad, ang kanilang pamilya at kanilang mga anak. Kung kami po ay nagmamadali, yun po kasi ang sinasabi ng batas. Para makapag-apply po siya na sa Witness Protection Program, ang chairman po ng committee sa pagsang-ayon ng kanyang mga miyembro, kailangan po kami gumawa ng sulat sa Secretary of Justice. Ayun nga po, ipinrepair namin kaagad. Eh, hindi nga lamang po napirmahan ng pumalit na Senate President sapagkat nagpaliwanag siya, nalaman pala niya na meron palang press con ang ating uh, Department of Justice Secretary na doon sinabi niya, hindi raw siya magbibigay ng witness protection sapagkat kinakailangan munang ibalik ng mga Discaya anumang pera ang kanilang nakuha sapagkat hindi kanila yon. Sa makatuwid, ang policy daw ng Department of Justice ay ibalik muna yung pera bago aksyonan ang kanyang aplikasyon sa Witness Protection Program. Mister President, ako po'y nalulungkot. Maski sa aking uh, press con kanina ay sinabi ko kung bakit ganun ang sinabi ng Secretary of Justice. Wala po sa tuntunin yun eh. Kung babasahin lamang po niya ang Section three at Section ten ng Republic Act sixty-nine eighty-one, wala pong binabanggit doon na restitution, yung pagsusoli. E nag-uumpisa lang po sa, pag, sa pagsusuri, sa pag-iimbestiga ang komite. Meron na po bang halaga na dapat isoli? Na-determine na po ba yun? Meron na po bang ruling na kung ano yung, kung sino at gaano ang isosoli ng kung sino man ang may kasalanan? Meron na po bang ganun? Wala po eh. Prospective lang pong mag-a-apply eh. Nasa sections three and ten ang mga requisites kung ano-ano po yun. Mga sampung requisites po yun. Yung restitution, wala po ron eh. Kaya po ako'y nalulungkot kung bakit po binanggit yun ng Secretary of Justice. Samantalang nung pong linggo, bago magkaroon ng hearing noong September eight, nagkausap pa kami at binigyan pa niya ako ng kasiguruhan na sige, ibigay mo na sa kanila ang, uh, ang pangangako na mabibigyan natin sila ng immunity sapagkat tayo naman ay magka-partner sa kagustuhan natin, pati yung Witness Protection Program ay ating maipa, maipasa kagad. So yung pagbibigay po niya sa akin ng garantiya, kasama na po yung kanyang uh, U S E C. Yun ang nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Kaya ako'y sumulat kagad. Hindi ko alam na babaligtarin ako ng Department of Justice. Ngayon po, Mister President, yun po ang ginamit ninyong dahilan kung bakit hindi niyo pinirmahan. Sana man lang po ay napakarami naman ninyong mga abogado sa inyong opisina rin. Binasa niyo sana yung batas. Kung yung restitution po ay isa sa requisite para ang isang tao ay makapag-apply man lang. Yun po kasi yung prinsipyo ng batas eh. Bago siya gumawa ng isang marahas na kapasyahan, alam niyang mag-aalanganin ang buhay niya. Magsasabi siya nung inaakala niyang maaaring makapaglagay sa panganib ng kanyang buhay, kailangan nga bigyan natin din siya ng protection. Yun po yung batas eh. Hindi ko nga po alam kung bakit sasabihin ninyo, bakit may pagmamadali?
Eh dito pa nga po, dito pa nga po sa sinabi ninyo noong September thirteen, Mister President. Ang reading ko, sabi po niyo, camouflage lang yun eh. To put me and the leadership of the Senate under the gun. Kunwari, merong naiinis sila. Kung bakit ko pinirmahan, kung bakit hindi ko pinirma ang sulat sa D O J. Baka may commitment sila to someone, to some people. Is there a commitment somewhere? Eh baka merong nakiusap na pwede silang ipasok sa Witness Protection Program. Lahat po ng ganitong mga pagsususpetsa is a direct affront to the integrity of this representation, Mister President. As a member of the Senate, bakit po kinakailangan magkaroon tayo ng ganitong pahayag sa publiko na walang basihan ni katitingman? Ito po yung, ito po yung nakakalungkot. Noong September ten, sa Bilyonaryo interview with Miz Korina Sanchez, ang, ang tanong po ni Miz Corina, Bryce Hernandez, natatakot daw po siyang bumalik sa Senado. May basihan po ba ang kanyang pangamba? Yan po yung tanong niya sa ating Senate President. Eh, ang sagot po ng ating Senate President, sabi niya sa House, makatwid, parang kinonfirm niya. Ang nangyari, yung mga congressmen nag-request na kung pwede daw, huwag ibalik sa Senate dahil meron daw siyang binabanggit na mga senador. So ang ginawa naman ng mga congressmen, nakiusap kay Speaker, si Speaker tinanong sa akin dahil ang sinasabi raw kung pwede mo nang i-retain. Sabi ko, hindi pwede dahil sa legal custody namin yan eh. Dahil merong contempt dyan sa Senado. Eh nakikiusap sila kung pwede na huwag sa Senate mismo, hindi naman i-retain sa House. Ang umandar sa akin, siyempre, yung tinatawag na parliamentary courtesy. Kasi meron silang nakakontempt doon, yung si Mendoza, gusto rin naman namin kunin yun. Alam ko later, iimbitahan namin yun. So ang nangyayari po, Mister President, kaya ba dinidiscredit, kaya ba pinagsususpetsahan yung Discaya sworn affidavit sapagkat may binanggit siyang labimpitong congressman? Yun po ba ang dahilan? Bakit naman po nung siya, yung, yung Hernandez ay nag-testify sa House, bakit kagyat nating pinakinggan naman ang kanyang katwiran? Dahil may binanggit naman siya, di umano, na may kasalanan na dalawang kasama natin dito. At saka siya nagsabi na, huwag niyo na akong ibalik doon sapagkat manganganib ang buhay ko. Ang maliwanag po dito, pagka ang, ang nagsasalita si Bryce Hernandez, parang meron kagad pagpapatibay. Parang pinaniwalaan na natin na maaaring manganganib ang buhay niya sapagkat meron siyang binanggit na dalawang kasama natin. Paano yung buhay ng Discaya na inimbitahan nila doon?
Na binigyan na, bigla na lang nating, wala, wala man tayong, wala man lang tayong aksyon. Samantalang labing, labing pitong congressmen ang binanggit niya. Hindi niyo ba naisip, manganganib din ang buhay niya, pero walang nagsalita dito sa atin. Yun po yung aking nakikita eh. Huwag po tayo mag-away-away. Ang, ang ating pong hinahanap ay katotohanan lang. Pero kung ganito po ang gagawin natin, manggagaling po po sa ating Senate President, magpapalipad po kayo ng salita na kami po ay wala namang kinalaman. Lalong-lalo na po ang representasyong ito. Kahit minsan wala po akong sinabihan na mas magaling po ako. Wala po akong sinabing ganun. Ang sinabi ko lang, ang pagkakaiba po ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee is in aid of legislation. Kung ang direksyon ko pong yon ay ma- mali para sa inyo, nasa sa inyo na po yun. Pero yun po ang nalalaman ko. Sa tatlong pagdinig lamang po, nasabi ko na po kanina sa press con, sa tatlong pagdinig pa lamang po namin, nakita ko na po ang pangangailangan ng halos labing apat na legislative measures na dapat natin kagad na ipasa para sa ganun, maayos natin, ma-address natin kagad ang malalang problema ng corruption sa ating bansa. Maraming salamat po sa pagkakataon, Mister President.
Thank you, Senator Marcoleta. Senate, uh, Majority Leader?
Yes, uh, Senator Kiko Pangilinan would like to be recognized, Mister President.
Any objection?